Mga idol, nakadala na ako ng langka na hinog mga idol. Samahan niyo ako sa aking video hanggang kamatayan mga idol. Ang sarap ng langka mga idol. Nandito ako sa farm. Ayan mga idol, hinog. Hinog. Bigat ng langka mga idol. Yeah. Oh, bigat. Pagaba. Nahulog mga idol. Sarap yan mga idol, hinog na. Dito sa farm mga idol, dami kaming tanim. Puntayan dun. Nyugan. Malawak mga idol. Lapad balapad. Grabing bugatas nangka mga idol. Siguro mga 20 kilos ni mga idol. Bugat man. Dako ni mga idol oy. Oh. So hanggang dito lang aking video mga idol. Kasi kakain muna ako ng langka. Maraming salamat sa inyo mga idol.